Hmm. Sobrang taba niya. Di ba? Kahit native na variety, taba-taba ng baka dahil sa damo na napaka-ideal para sa mga ruminants. Okay? Uh, baka man, kambing, kabayo, kalabaw, kahit native, tingnan nyo, kahit native, sobrang uh, taba ng baka. Ang sarap, uh, ang sarap lutuin. Okay? Tingnan nyo yung mga damo. Ang mga damo dito ay ano lang, mga native na napier grass, karamihan. Oh. Tingnan nyo naman ito isa. Nakita natin ang taba ng isang to din. Ganun din. Mga native lang itong mga to, pero tingnan nyo naman yung katawan niya. Pakawala lang tong mga to. No? Paano pa kaya kung meron kang ganitong mga kahit twenty na babae. Kahit twenty lang na mga babae, baka. Kahit native, tapos ganito yung area. Naka bakod yung area mo, pakawala lang sila, tapos yung damo ganito lahat. Di ba? Ang laking uh, pira. No? Tingnan nyo naman tong ito. Talagang uh, di ka mahihirapang kumita ng pira dito pagka ganito yung area mo. Ang taba-taba ng mga baka. Wala silang ibang ginawa dito kundi kumain lang ng kumain eh. Yung baka kasi, sa loob ng twenty-four hours, dapat dalawang oras lang yung pahinga nila. Dapat uh, kumakain yan sila sa loob ng twenty-two hours. Kaya yung mga bakang uh, nakawala sa kanilang tali, kahit na gabi, kumakain yan. Oh, kumakain. Sabi ko nga, dalawang oras lang yung pahinga ng mga baka na yan sa loob ng twenty-two, twenty-four hours. No, yung twenty-two hours yan, puro kain yan. Pagka lumagpas sa dalawang oras yung pahinga nila, ibig sabihin, uh, mamamayat yung baka mo. No? Kung uh, malaki yung katawan, pero hindi talaga ganito yung uh, katawan niya na uh, kumikintab sa taba. No? Tingnan niyo yung isa, oh. Yung puwit ng isa, oh. Grabe. Oh. Mga native tong mga to, eh.
No, mga native to. Pero grabe yung katawan dahil pakawala sila. Tapos yung uh, uh, mga damo ay uh, mga native napier grass, no? Karamihan. Kaya napakaganda ng kanilang katawan. Okay? So, yun lang. Uh, subscribe my channel para masaya lahat. Okay?